Hello, mga nabuang naka! So, eto na nga. Welcome to Thailand! Sawadee ka! <laughs> Napakaganda, di ba? Ayan. So, ayan ang ating first travel for the 2023. Nagpunta tayo ng Thailand na bonggang-bongga. So, ayan, pumasok tayo at nakita natin kung gaano kabongga ang kanilang airport. My God, airport pa lang parang mall na. Kinabog. So, anyways, ayan, kita naman natin na organize talaga ang kanilang airport at sobrang linis kumpara naman sa airport natin na talagang usually napakainit. At eto lang ang nakapukaw ng pansin ko. Ang mga mami sa nagda-drive ng bum car. Ay, hindi pala siya bum car. Ayan, so kita naman natin kahit mga elderly na sila at more than 50 years old na, nagtatrabaho pa rin. They respect the elderly. Bongga! Kumpara naman sa ating Pilipinas na ewan ko ba, bakit ba merong diskriminasyon sa mga edad ng mga mami? <laughs> So, ayan naman kita natin. So, syempre, hindi ako nagpahuli. Ayan, ang makasaysayan at bongga-bongga sikat na sikat na statue sa Thailand. Nagpa-video at nagpa-picture na rin ako. Syempre, ayan, napasensya na. Syempre, sa mga nakabuang na. At eto pa, alam nyo ba, ang kanilang airport dito ay sobrang laki. Sa sobrang laki, kinabog ng 10 beses ang Mall of Asia. <laughs> At maraming mga boutique na makikita nyo rito, mga Dior, Estée Lauder, maraming pa at mga bonggang-bongga, may Chanel, may Cartier, at mga airport girls. Diyos ko naman, ang gaganda ng kanilang mga airport girls. So, eto na nga, ayan, syempre, eh, one of my favorite dito ay ito. Ayan, ang ganda-ganda. Alam mo, parang siguro may story talaga ang statue na ito. Siguro parang bayanihan sa Pilipinas. So anyways, ayan, yun lang naman, dumaan lang naman ako sa Thailand at sa Gucci. Bumili ako, pero hindi ko ninakaw. Hi! Joke lang. Ayan, Louis Vuitton. Oh my God, my favorite cat. Wala pa ako niyan. So guys, ayan, let's visit Thailand. Check-check lang para sa mga bonggang-bonggang update at sa flight natin. Ayan, kitang-kita nyo naman. At mag enjoy tayo. So, welcome to Thailand. Maraming maraming salamat at sana lahat kayo ay makalagpas sa ating immigration. Thank you so much. So, dyan na kayo. Bibili muna ako ng mga pampaganda. At syempre, bibili muna ako ng kanilang mga bonggang-bonggang cosmetics. Uy, may Dior na naman, guys. Perfect siya. At saka ito, mamahalin dyan, pero ang gaganda. Meron pa nga Burberry ako nakita, kaya dumaan ako. Wow, shit, talaga naman, oh. Kita mo naman, at ang daming pogi dito, no? Kapag kayo ay pumunta ng Thailand, hindi lang mga boutique at mga branded na makikita at masya-shopping nyo rito. So anyways, check-check lang tayo sa ating gate. Baka